Patrick, Diyos ko, kawawa.
May ginutom si Patrick? Ay.
Di ba na? Di ba nga, one hundred na nga lang yung pera mo, makikihati pa kami ni Patrick.
<laughs>
<laughs> Tapos, mula, mula San, mula San Joaquin, bit-bit, binitbit natin yung tangke.
thirty percent lang sa akin, seventy percent sa'yo. Mm, buntis ka pa nun, ha?
Binin, ay, hindi, hindi pa, hindi pa ako buntis noon. Ay, oo, si Patrick pa lang anak ko.
Eh? Si Pat. Ay, si ano?
Nasa apartment na kami Balibago dun, di ba?
Si Kim.
Hindi pa, wala, wala, wala pa si Kim.
Saan ka ba
Na, nasa Kuwait ito nun eh.
buntis ka nun eh.
Hindi, si Patrick pa lang ang anak ko, nasa Balibago kami. Wala ito, nasa Kuwait.
Saan ka ba nabuntis kay Kim?
Sa, sa Balibago, nung panahon naman ni Pacquiao yun.
Oo nga.
Alam mo na.
<laughs> Oh, si Pakyut ngayon, taba-taba.
<laughs> Buntik na nga ang...
Ay, kinumusta ka ng biyanan mo? Oh, <laughs> kinumusta siya?
Muntik na nga. Ba, nung isa na, nung isa nagkasalubong kami ni Jennifer sa S M.
Kumusta si Arthur? Sabi niya, kumusta si Arthur? Sabi ko, nandyan man. Ano pasalubong sa'yo? Wala nga na, hinihingi akong cellphone. Kuripot man taong yan. Sabi ko, oo.
Ano, ayaw.
Sabi niya, hindi ko na nakita si Arthur.
Kaya natatakot akong, natatakot ako mabuntis. Baka,
Sabi ko naman, kumusta si Jennifer? Ayun, okay naman.
oh.
Nagtuturo. Mm.
Ay, teacher. Ano, sa sex?
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Hindi natin yung asawa niya.
Ha?
Natin.
Ano, nagsama sila ulit?
Siguro, kasi natin siya eh.
Hmm.
Nakabisikleta. Bisikleta ata.
Tumaba?
Oo, oh, tumaba si, ano, Jennifer.
Baka lagi, lagi na nasa kusina ng church.
Ewan lang. Taba niya. Si nanay pala kay Gina nakatira. Hindi ko lang alam saan si Gina nakatira.
Yung minsan, nagbayad ako ng internet sa may Comp Clark, sa, sa may Janet.
Mm-hmm. Nagkita kayo?
Nakita ko si, ano, si, si Gi, ang itim.
Hmm.
Sige, ba, hindi yun, na, nakamotor.
Ay, nagkita kayo ni ano?
Jennifer.
Oo, nasabi sa'yo.
Wala.
Hindi niya tinanong si Arthur.
Ba't, ba't, ba't ko naman siya babatiin? Ano ko siya, di ba? Di siya bumati siya, gusto niya akong batiin.
Hindi, eh, hindi siya nagtanong kay Arthur.
Di tanungin niya sa akin, malay ko, sabi ko.
Hindi nga siya makatingin sa akin ng diretso eh.
Nag, nagsalubong kami sa, sa food court.
Tinitingnan ko. Nakasakay ko na yan sa jeep.
Si Kim ang kasama ko. Tingnan pa kanya si Kim eh. Si, kasi hindi pa nakita si Kim eh.
Mm. Mm.
Si Kim, si, si Kim ang, tingin, ang nakatingin siya kay Kim. Mama, sabi niya, eh, ito naman si Kim. Gusto maglaro dun sa lobo. Di ba yung lobo na doon sa may harap ng uh, yung boulevard sa may li- likuran ng stage ng S M.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Eh, pag, pag ganun kami ni Pakyut. Dito siya, dito kami. Eh, sige, hinila ako. Mapunta tayo doon sa balon. Ay, papawisan ka. Sabi ko, wag ka na maglaro doon sa may balon. Sabi ko na sa kanya. Pero siya, bakit ko siya babatiin? Sino siya?
Nung minsan nakasakay ko eh.
Hindi ko naman siya kaibigan.
Hindi ako pinansin.
Ah, bakit daw?
Hindi nga makaharap sa akin.
Di wag mong pansinin.
Ikaw, Arthur, ayaw mo akong kabitin.
<laughs>
Ala, harap-harapan na. <laughs> Harap-harapan na.
Saan ka hihingi, no?
Ay, ha?
Saan ka hihingi ng pera nun?
Sa'yo?
Ah.
Ay, kahit hindi humingi, hindi ako na ako humingi sa'yo. Ala, <laughs> no.
<laughs>
Magkabit na tayo.